Ang isang pagiging Kristiyano ay hindi isang relihiyon, bagkus ito ay uri ng estado na kung saan naipamumuhay ng isang tao. Kaya ang buhay ng isang tao ay kumikilos na naaayon sa kanyang sinusundan, na siya ang kanyang tinanggap upang manirahan sa kanyang puso. Nasusulat sa Unang Pedro chapter two verse twenty-one, sapagkat sa ganitong bagay kayo ay tinawag, sapagkat si Kristo man ay nagtiis para sa inyo na kayo'y iniwanan ng isang halimbawa upang sundan ang kanyang mga hakbang. Kaya kapatid, sa araw ng pagkabuhay ni Jesus, ay alalahanin natin ang buong buhay ni Jesus, dahil ang kanyang kapanganakan, pamumuhay, kamatayan, at muling pagkabuhay ng isang pangyayari na sumisimbolo sa buhay ng isang Kristiyano. Kaya kung si Jesus ang ating sinusundan, ay taas noo tayo at masasabi natin na ako ay Kristiyano sa isip, salita, at sa gawa.